Hello, good morning everyone. Ito po maganda pong submersible pump ito. Yan. Ang pinapatubigan ko nito halos mahigit isang kilometro. Mga one kilometer. Lampas pa. Pero madali siyang ano, talo niya yung makina eh. Ito napakatipid po nito dahil ano lang ito. Uh, two kilowatts. two kilowatts lang per hour. So dito sa Bicol, shampoo, twenty pesos lang magagastos mo. Mas malakas po ito sa makina. Ito po yung output niya. Oh. Kailangan, kailangan hanggang dito ang tubig niya para hindi, kasi pag may, pag hanggang dito lang ang tubig, mamamatay ito. Meron itong uh, overheat protector. Ito dapat nakataas itong floater, ganyan, no. Ako tinatali ko na lang ito sa taas eh. Dahil pag nawalan ng tubig, pagbaba, mamamatay siya. Kaya diyan sa sapa, linalagay ko na to dito, nakatali na to ganyan sa sapa. Kahit ipaglipat-lipat mo, madali lang, magaan lang ito eh. Lalagay nyo lang yung hose dito, output siya. Diretso na doon sa palayan. Maganda po yan. Dapat mga three kilowatts o lumampas. Ito, three kilowatts ito. Ay, three inches ito eh. So, mga three horsepower po yan. Yan. Itatali lang ito para hindi siya sumayad. Kasi pag sumayad dito, baka makahigop ng madudumi o klase, mas masisira yung ano ng impeller, di makakalabas dito sa ano. Di makakalabas dyan. Hmm, yan po. Kailangan ang bibilhin nyo nito fifty to sixty hertz watts, kasi dito sa Pilipinas sixty hertz. Pag fifty hertz, wag nyo pong bibilhin ito. Madali siyang mag-init, masisira kagad ang winding sa loob niya. Kaya ito yung pinili ko, fifty to sixty hertz ito. Isa sa ano ko lang ito, online binili. Ano lang ito, twelve thousand. Malakas po ito. Maraming salamat po. God bless.